Yan, good morning sa inyo lahat dyan mga ka-idol, mga kababayan. Thank you so much sa patuloy ninyong suporta sa ating munting channel sa Bitoy Daily Mix Vlog. Yan. So yan, ngayong araw na ito is araw ng Sabado, no? Ang, ang date natin ngayon or pizza is uh, twenty-seven. So sa hindi pa, ay hindi pala, November November twenty-nine. Ah, yan. November twenty-nine pala ngayon mga ka-idol. So pasensya na po. Tao lang po nagkamali. So yan, patuloy kami ngayon. Doon ako sa P B Team House ngayong araw na ito at yung dalawa kong kasama, yung pamangkin ko nga si Dudong Bajon tsaka yung pinsan kong isa. So tatapusin uh, ako na siguro yung magkabit ng tiles ngayon para at least mas madali yung paggawa. Uh, Tapos sila yung mag-apply ng skim coat sa sa mismong C R, yung sa mga wall ng C R sa likuran paikot. Sila yung pa-trabahoin ko. Tapos yung linya pa ng kuryente papunta sa loob ng C R, kailangan pa nating ilinya, no? Kailangan pa natin lagyan. Pati yung kisame, may kisame pa o wala pang materialis na nabili. So hintayin natin uh, maya kasi mag-order tayo. So yun lang muna, good morning at mag-intro muna tayo para at least makapagpatuloy tayo sa ating video. Abang-abang kayo mga ka-idol, thank you so much. Shout out yun.
Sir, baka mo comment pod.
Ay, kadaghan di ay dapat.
Alangan. Di ba may bala no?
<laughs> Matagbaw kag reply ato kung daghanon akong comment.
Daghanon para makitaan jud ba?
Ah, ana din, ana din.
Isa ra ka, isa ra ka mo comment ah, paglabay wala na hindi na makitaan daghan na kay sunod-sunod.
Ah, sa live. Live siguro.
Sa live gani sa pag shout out na to og dili live.
Peter Paul.
Uy, kita. May buntag.
Pamahaw dito na ako giluto na.
Mada.
Yung pan na ay ham na ay itlog.
Oh, mo.
Ana.
Manungkap na ko diha.
Oo.
Buutan kini si tita.
Ito pamahaw, lahi man sila mamahaw, di ba kung kaupan ko.
Manungkap na ko diha ta, kuto mo.
Tita ba, buutan kayo, ginapreparan juga perminting tita ba?
Langan. Ado ko si tita na mamaya ta.
Ah.
Okay kayo. Live na boys.
Wala eh, okay, live birds. Live, live, live ba, Ben?
Hmm.
Hindi live ah. Ay, ayaw, Ben. Ano? Video lang.
Oh, usab sa ko.
<laughs> Ay, mo itong ipabakbak, birds.
Alangan di mo to ko balay.
Ah, tama dahil na si ma'am na itong mama.
Oh,
Diyan itong mama ko. Atong sugdan rong sunod tuig, birds, two thousand twenty-six na imong mga project atong sugdan.
yung mama mo to. Spoon board spoon.
Pero pre, asa asa man isa ka palitan mo dong?
Asa mo ni?
Ito niya, buta lang ah.
Magkara, murag magbingka.
Sana may okay kayo.
Kan. So, kabili ba kong mga viewers ani?
Ya, ada nga. Sa pagod mo.
Mapay bingka.
Hindi ara mo gahi eh. Kamo tang napatong gibutang nga atong Sa to semento, dre ato semento.
Mata sa kumbel. Ben.
Oh.
Ah.
Nag-recording lagi ni. Recording. Tuloy ba nag-edit alip? Halo na yun ah. Parang
Mandayon. Ikaw sa ko nabili ng simento natin.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Wala na.
Naman to'y daan, kaging eh. Di ang gulo to gamito no. Luyo. Tulo. Tulo to upat. Tulo eh.
Balik ko. Ano yun?
May lagi palit pa, birds.
Nindot ka.
May tayo mga gwapong angle.
Unsa man ko bin?
Ano ra bin oh? Ano ba ni bin?
Kira bitang jubit ana sa kanahan gid kong masuha ba kay di ko buak pasugos ko balik ko. Buak bitaw.
Dati ba to?
Wala gyud.
Ay, ang Ronaldo. So yan mga kaidol, dito tayo sa P B Team House, no? Yan. Makikita nyo. Dito tayo sa loob ng C R.
Nagkabit tayo, sobrang dumi pa dito. Ayan, pero malapit na malapit na natin na nabuo. So ito na lang po. Wala tayong masyadong busy, uh, video na nag nagawa kanina mga ka-idol po ng sobrang busy. Pati yung mga kasamahan natin, uh, wala tayong uh, nagawang video. So dito, ipapakita na lang natin yung nagaganap. Ito dito, at yan ang mga tasok floor drain. At dito wall, kinabit natin kanina dito banda kasi kahapon, hindi pa ito nalagyan. At pati yung flooring dito, dyan sa kabila. At uh, bali bukas, babalikan namin to para mga gawa na namin pag-apply ng skim coat dito. Dito sa labas din, ina-applyan na rin ng skim coat pala. Dalawang pahid to mga ka-idol. Or dalawang coat yung gagawin dito. Ito isa pa lang, isang ano pa lang to, applyan. So pag medyo matuyo na siya ng konti, pwede na itong balikan. Para bukas ay uh, applyan na ng liha, no? Ayan o. Nakita nyo ay puting puti na po. So yan, at abang-abang kayo para sa uh, mga kaganapan na aming gagawin dito. At uh, dito po pala si P B Peter Paul. Ayan. Okay, okay na po, no?
Oo, iba yun talaga. Kaya, ano, hindi din ako na na-stress.
Okay.
Four minutes lang pre niya. Tama na, balik na po.
Ikat lang ba ikat? Kay send pa man ni mga Boss Bitoy no sa kuan.
Hindi ba tayo dito?
Four minutes ra.
Four ba four?
Send pa siya ang asawa.
Ako
Eight minutes pa man.
Atong po. Dito na mo paughan yung sa likod. Baka sige mo balik-balik ka ng bata. Ang kaya, dito pa paugan mo rito. Balikan mo na unya diha. Na. Init ting pero eh.
Puwang man.
Unsa ba ka? Oh.
Ayan mga kababayan mo, tumirada na si ano.
Tumirada na tayo mga kababayan. Itong mga uh, gilid, lagyan natin ng tile frame na dito.
Hmm.
Para at least maganda siya, magarang tingnan.
Hmm. May nag-comment po dito eh, bakit daw dalawa yung pinto? Ayan o.
Ah, ang suggestion ko dyan is, hindi talaga ito pinto dito, isa tong bintana.
Hmm.
No? Uh, abangan nyo lang po yung makikita nyo dito pag mga by Webes ata. Kakabit na to.
Comment ako dito ko ba
Bali, uning type at uh, apat na piraso. Bali dito.
Ayan.
Kaklaro ba na bintana diyan ngayon kuan.
So, ganyan. Sana po ay abangan nyo lang. Huwag kayong magmadaling mag-comment. Ayan, <laughs> joke lang.
Meron sa akin nagtanong, bakit dalawa yung pinto?
Isa lang pinto.
Mm-mm. Ayan. Kila...
Ganito yung diskarte mga kaibigan, ipakita natin. Mga konting tips natin bago natin ikabit yung tile frame. Dapat lagyan natin ng simento or adhesive, no? Para kumapit siya at hindi matanggal.
Ayan.
Matapos niyan, ilagay nyo nang dito sa taas. Oh.
Ayan.
Andahanin niyo, baka masira ang kagandahan. Ang ganun.
Alright.
Alright. Kalapos na, no?
Panapos na agad.
Tumirada eh. Oh, daw tumirada ng ano eh.
Ganyan yung ibig sabihin. Pakita mo. Ito po yung floor drain mga ka-idol. Kung sino yung naalala natin yung may nagsasabi bakit daw dito yung floor drain. Kung makikita nyo ganyan yung estilo nyo. At dito may kunting kanal na ginagawa. Ayan, pababa siya. Oh. Makita nyo kamay. Oh. Pababa, pa-drop yan papunta doon. At ito po ay lalagyan daw ng limestone.
Hmm, lagyan. Oh.
Oh, hindi limestone.
Hmm.
White stone.
Yung white stone.
Pebbles. Pebbles o kumbaga tatawagin. Lalagyan ito ng uh, pebbles o puti na bato.
Puting bato.
Uh, magkapantay sila dito sa magiging floor dito sa taas. Papantay siya dito. Kahit uh, may tubig na dumaan dito sa ilalim, ay diretso pa rin doon sa floor drain. Diba? Ang galing ni Sir Paul sa pagpaplano sa kanyang C R. So, gano'n.
<laughs>
Pag hindi naman daw siya uh, komportable, pag may bato, pwede daw tanggalin. So, ganito na lang.
Hmm.
Diba? Ang galing.
Yan mga kababayan. Pinapakidpaghira na niya.
Pahiran nga natin para malagyan ng laman yung ilalim.
Hmm. Para kumakapit.
Para kumapit siya ba? Hindi, ayaw niya kasi kumapit pag
Siya kalihaan oy.
Tama na.
Oo.
Ano na? Oh.
Banto kurang gigamay palit ang liha kay howd man kay mo. Yan, lagyan ng ano. Uh, adhesive at saka ano ito ay semento.
simento. Hmm, dapat lagyan talaga. Huwag yung makita yung mga C R nyo na walang nilagay na ganito, madali yung matuklap.
Hmm. Hmm.
Sa aking karanasan kasi, uh, nakikita ko yung kung paano natin pat patibayin, no?
Yan oh. Nilagyan niya no.
Uh, dito madali na natin ikabit. So bago nyo ikabit dito, talagang i-ano nyo muna, i-guide nyo muna bago nyo ilagay.
Hmm.
Kasi kung may ikakat pa kayo, is maano pa. Ganyan, no? Na ano na natin.
Kaya pala hindi si gisagad yung ano dito, yung tiles, may ano pala.
Uh, ganyan yan. Naka, ano yan, nakaplano baga.
Hmm.
Oo, kaliha ulit.
Agoy, ang pan, ang pan part. Yan, lagyan ng ano para malinis.
Skim coat na natin yan. Yung skim coat, ah, para maganda.
Ayan o, lagyan ng ano, for temporary lang. Ayan o dito no.
Tatanggalin na yun pag matuyo na.
Hmm. Ayan, pag ano na matuyo na yan, alisin, alisin na ito.
Yan, tanggalin.
Ayan po kasi ano, hindi na dikit sa
Para mo dumikit ba?
hmm. Ayan o.
Ganyan yung sikreto mga
Hmm. Hindi pa man, hindi pa man natuyo yung ano, adhesive at sa semento. Pag matuyo na yan, ah, okay na, okay na yan.
okay na. Magandang hapon mga kaidol, uwi na tayo at uh, bago tayo umuwi, magkuha muna tayo ng mga konting videos, no? Para at least may, may pakita tayo sa ating upload dito. Uh, ayan, tinapos na rin sa wakas yung pagkanto. Yan na lang. At dito ay nilinisan ko na dito. At uh, dito papakita natin yung update. Palihog og hipos aning kuan pre, paasulod dito pre. At may kakaunting kalat pa, pero bukas nito ay tatanggalin na itong mga kalat dito. At ito na po yung kaganapan ng P B House. Ayan. Ang magagandang paligid. Ilabay ni mo na, Ben. Ayaw sa kay ilabay, ilabay. Happy na mo na ugma sa sulod kay magkuan man dito.
Basa man eh. Hindi na.
Sige lang, iti, ana lang, itindog lang siya, itindog.
Dagan magkarton dito.
Adagan ito. Ah, ilang, ilabay na na. Dagan na karton ito. Ayan yung P B House mga ka-idol. Sa lahat. Ayan ang paligid. Ayan po ang latest update, no? Ang napakagarang P B House. Ayan. Wala na, wala lagi isa ka sinilas pre. Kaon sa iro pre. Oh. So dito balak ni Sir Paul dito na lalagyan nito ng asintada para pagdilig ng mga halaman ay hindi po papasok dito sa bandang loob ng kanilang hagdanan mismo. So lalagyan natin ng asintada dito sa gilid. Kahit ano lang, kahit hindi na masyadong mataas, basta may harang lang po yung hagdanan mismo. So yan. Ayan dito ang naganap or kaganapan.
Dito kasi yung balak ni Sir Paul na palagyan ng ito, last step. Ito yung sinabi ko sa aking live. Dito mga ka-idol, yung balak last step, ito na po mismo. So dito po papantay yung pagpo-flooring papunta doon sa, sa dulo. Ayan. Lagyan. So hanggang dito din, uh, nakahulog siya punta dito sa baba. Pero yung flooring mismo hanggang dito lang po yung asintada. Mababa lang siya. Nakalibi lang siya po kung saan uh, ang elevation nitong flooring. Uh, doon lang din po ang kanyang asintada papunta doon sa dulo. Thank you so much. Sana po ay uh, manood din kayo sa aking mga videos na ina-upload mga ka-idol. Uh, para na rin uh, tulong sa aking pamumuhay, sa pag ano, sa aking uh, pag uh, ano ano ba tawag doon, sa aking kaagapay, sa aking pag uh, pangdagdag uh, konti sa aking uh, earnings or income sa paghahanap buhay, para rin uh, makabili din tayo ng kakaunting ulam, no? O kakaunting bigas, ganyan. Ako po ay uh, palaging nagpapasalamat sa inyong lahat. Ayan, at papauwi muna kami. Thank you sa lahat. Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga ka-idol. At mag-shoutout muna tayo, no, sa ating mga mahal na viewers. Kasi araw-araw po sila na lagi pong nanonood sa ating videos. No? Yan, shoutout kay L B Romboso from Saudi Riyadh. Shoutout sa iyo, idol. Ingat ka po palagi dyan sa Riyadh. Thank you so much yung patuloy na suporta sa ating channel, mga videos. At Aiko Bersano from Sorsogaray, Bulacan. Shout out sa iyo, idol. Aiko, no? Uh, ingat ka palagi dyan sa Bulacan. Thank you so much sa patuloy na suporta. At shout out kay Liumar Hermohino from Malasiqui, Pangasinan. Yan, shout out sa iyo, idol. Dyan sa, dyan sa Pangasinan. Ingat ka po palagi, Idol Liumar. At shout out kay Aida Mortera from Mandaluyong City. Yan, shout out idol. Ingat ka po palagi dyan sa Mandaluyong City. At Wilfred Gamio from Las Vegas. Yan, shout out sa iyo, idol, dyan sa Las Vegas. Wilfred, thank you so much sa suporta sa panonood ng ating videos, no? At Idol Just Dada Ridobanti from Mandaluyong City, shout out sa iyo dyan. Ingat ka po palagi, idol. Ah, uh, Just Dada Ridobanti. At shout out kay Angelica Oxo from Pasig City. Yan, shout out sa iyo, idol. Ingat ka po palagi dyan sa Pasig City, no?
At Melinda Porras from C D O or Cagayan de Oro. Thank you so much, Idol Melinda Porras. Maraming salamat talaga po sa uh, suporta at kabaitan. Thank you so much. At shout out kay Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Shout out sa iyo, Idol Lily Rose Coronado sa Banga, South Cotabato. Thank you so much. Walang sawang suporta. At kay Idol Bing Victor. Thank you so much, Idol Bing Victor, sa binigay mong pakulay kanina sa ating live. At Idol B C Mid B C Kitchen, thank you so much sa pagbibigay mo ng pakulay kanina at sa suporta mo araw-araw sa kabaitan at ang pagmamahal mo sa aking channel. Thank you so much at shout out sa iyo. Pia Vlog, Nora Nivens, Natalie Johnson, Lolo Binit, Marlon De Leon, shout out sa inyo lahat. Marieta Noto Vlog, Marley Arandia, thank you so much sa inyo lahat sa kabaitan. At shout out kay John Riyongko, shout out Idol John Riyongko at Ana Valerio at Adriano and Florencio Adriano, shout out sa inyo lahat. And Don Regis Cabiluna, shout out sa Cabiluna family sa Malaybalay, Bukidnon. Thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta, panonood sa ating munting channel sa Bitoy Daily Mix Vlog. Sa lahat po ng sumusuporta sa Pugong Byahero, thank you so much sa inyong lahat. Lalong-lalo na po kay Sir Paul, no, sa pangunguna ni Sir Paul sa pagpunta sa kabundukan. Kahit po uh, hindi po uh, madali ang pagpunta sa kabundukan dahil uh, hindi naman natin alam na yung mga pinagdadaanan or mga daan na ilang pinuntahan ay hindi po maayos. Kaya papasalamat tayo sa kanila, Sir Paul, dahil uh, kahit pa po yung kabundukan, liblib na kabundukan na pinuntahan nila para lang po maihatid yung tulong sa ating mga katutubong na nangangailangan talaga ng tulong. Thank you so much dahil andyan po ang Pugong Byahero na handang uh, magbuwis buhay para lang po maihatid ang tulong. Thank you so much. Magandang gabi sa inyong lahat. And yan lang po muna ang vlog natin sa araw na ito. God bless us all and thank you so much. Bye-bye.